Ilipat natin ang pwesto. Dito. Balikan natin ulit. Yan, pagkatapos ng kalahating oras, balik tayo ulit. Last na pandaw ito. Pag wala pa rin ay talagang stop na tayo sa pangangawil o pamamandaw. Bukas na naman. Kasi alas 10 na. Mag alas 10 na. Ayun oh, may huli oh. Ayun oh, igat talaga oh. Ayun oh, igat o sawa. Ayun oh, huli oh. Oh. Yun, sumasayaw-sayaw oh. Yun, sa ilalim. Ayun oh, huli. Ayun oh, kita niyo yun? Oh, laki oh. Okay, angat natin. Ay, huwag ka makawala. Sa wakas, nahuli natin. Huli. Huli, oh. <laughs> Huli. Igat. Oh, pwede ito. May ulam na tayo. Uy. Uy, malapit na makawala. Oh. Huli. Fish on. Ayos, malaki din, oh. Oh. The battery. Alright. Oh, may pang ulam na tayo. Huli ang igat. Igat ka dong. Ito po yung kubo natin, oh. Go. Alright. Igat mga kalingap, igat. Ayos, hindi tayo nabigo. Ah, hindi tayo nabigo. Laki din, oh. Oh. Hmm? Laki din. Ay, malaki din. Oh, lapit nang makawala, oh. Buti na pandaw natin agad. 30 minutes. Busog yata. Parang ahas. Ilagay muna natin dito. Para bukas natin lutuin.
Bukas na natin. Ito. Yan, oh. Ito na lang, oh. Lalaglag lang. Alright. Okay. So, till tomorrow. Ito, oh. So, ito na ang ating huli kagabi. Pinaksiw na. Ayan, oh. At ngayon ay gagata tayo.
Ano, Sarge? Ayos na? Ayos na? Ayos na yung investigasyon mo? Wala, nakita ko na kung paano nangyari.
Saan galing? Saan galing yung motor?
Wala na rin yung mga motor, di pa agis sana nila.
Hindi, yung ayon pa sa kwan, sa gasgas.
Yung ayon sa investigasyon ko, nakaparking yung isa. Bago binangga ng isa, taksik ng isa, binangga ulit ng isa, natuluyan siya.
Oo. Ibig sabihin ang nakapuro yung nasa ulihan.
Oo, yung sa ulihan. Yung binangga niya, tumagsik. Bago siya nagtaksik yung nasa gitna, yung nasunod sa kanya, yun ang nagdurog sa kanya.
Oh.
Yun ang kawawa siya. So, parang yung tanong ngayon, saan yung bumangga sa kanya? Yung bumangga sa kanya, hindi natin alam kung saan na. Baka nagbakasyon. Siyak siguro yun. Hindi talaga masiwas pa yun. Ikaw ba naman ang nagbangga?
Iwas yun, nagtago na yun.
Doon yun, nag-report sa ano, sa Camp Crame ng Coast Guard. I-share mo na ako sa ito ko.
Magigilty na lang yan.
Kawawa rin yung kasi yung nadaanan. Kawawa ang nadaanan.
Pero tama na isa?
Wala, kunti man lang.
Ano, isang buo eh. Isang ko, dalawa eh.
Hindi ako nagkuha.
Ayos na. Makikinabang yung kuna. Ito na.
Yan, magaling yan.
Ayan po, ay lalagyan ng kwan, suka, paksiw. Ay, nakalimutan.
Lagyan natin ng suka.
Up!
Up.
Kunti!
Okay. Hindi.
Hindi mo.
Hindi natin para mag-asim-asim.
Up!
Okay. Sabay, oh, huwag ko na takpan kay lagay mo rin gata.
Oo. Ano yan, lutuin mo natin yung suka. O, sabay ko na. Sabay ko na.
Para maluto, no, sabay sa gata.
Oo.
Ano, halo natin dyan? Kutsara, sandok. Mamurong. Mamurong. Oh.
Iba yung pako. Ay, pako, ano ba to? Mushroom. Ginata. Alright, so ito na po natin ginataang igat. Okay, kain na tayo.
Kain na.
Thank you Lord for the food. Amen. Ako, kain. Okay, thank you. Ay, salamat, salamat. Kain na tayo. Mamaya muna kakain ha. Kain muna kami.
Sarap ang sabaw ng igat.
Oh, sarap pa.
Ang tatlo na asin sa gata. Sabi pa sa asin sa gata. Igat.
So right, pagkatapos natin mag-almusal at makulimlim na naman ang panahon, tayo po'y kunin ko yung sinibak kong kahoy dito sa gilid ng sapa. Yan. Para may panggatong tayo. Tipid-tipid tayo sa gas.
Ayun, oh. Marami-rami ito mga kalingap. Gmelina to. Mga naputol dyan. Panahon ni Udit. Tuloy natin yung ating paggagarden dito. Tapos maya maya siguro taniman na natin itong ilang plat to. Apat. Okay. Tuloy tayo ulit. Ilang umulan. Hoy, kunti na lang yung ating tinatapos doon. Okay, makapagtanim tayo mamaya-maya. Pag tumila ang ulan. Biglang umulan. Lakas ng hangin, no? Oh, buntot na rin to.
Ayun, huminto ulit ng ulan. Tuloy natin yung ating ginagawa doon. Tapos tanim na tayo ng sitaw. Taniman na natin. Kunting-kunti na lang po yung nandun. Tapusin na natin. Doon sa dulo. Ang lakas ng kwan dyan, tunog ng tubig. Pagdating ng panahon ay tatanggalin ko nga yan. May nakabara kasi dyan na puno. Madulas na. Ay, madulas na. Alright. So, magtanim tayo. Magtanim ay dibiro. Gapula kayo po.
For the past few years, we experienced different calamities. Calamities that changed our lives. Agriculture plays a vital role, especially in this kind of pandemic. Most of the people were more focused on engaging in this field. People find a new hobby by planting plants and vegetables. Through this, it will help us provide our needs and to bring back the healthy environment we had before.
Kwento ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong Sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka.